500 years hanggang gusto ko.
Sir, pa-shout out po sa taga Siargao, sir.
Shout out Siargao.
Sir, pa-shoutout sa taga Glorieta.
Hi guys, ito si Diwata, guys.
Gloria Tan, shout out daw. Oh, wala namang shout out, tama na.
Salamat.
Sabi ko sa'yo ha, kasi si Mistika talagang grabe. Siyempre ikaw nananahimik ka.
Wala akong pakialam kay Mistika.
Si Mistika yung vlogger na maganda artista pero gusto ka dikitan dahil malakas ka kay...
Basta wala akong pakialam kay Mistika.
Yes, correct. Ayan, Mistika ha. Dahil ang sabi ni Diwata, wala raw pakialam sa'yo dahil Mistika raw. So, kaya sinagot na niya. Yes, correct.
Saan?
Ito si Mistika ha, nanonood live, live, live na live.
Ano ba comment ko?
Dito sa Diwata Pares yun.
Ay, oo naman.
Ito lang masasabi natin.
Wala akong pakialam sa mga kumakahol, mga aw-aw.
Pero, ito, nanonood siya ngayon si Mistika. Anong masasabi mo ngayon sa kanya?
Wala akong pakialam sa'yo, Mistika.
Pero, mga kababayan, ito, Diwata ha, kasi siyempre, minahal ka ng masang Pilipino bilang isang tagahanga mo rin, si Tito Boy, na nagsasabi, pinagtatanggol kita bilang kababayan, no? Dahil si Mistika naman, kinakastigo ka. Kung binabato ka ng bunga, sasaluhin mo ba?
Ah,
Bakit?
hindi sila importante sa buhay ko eh.
Ayan, Mistika ha, kasi binabato mo si Diwata ng bunga. Pero sabi niya, hindi ka raw sasaluhin. Pero ituloy mo, Diwata!
Go lang ng go, aw-aw lang ng aw-aw.
Kapag sumobra na ang puno, pipitasin mo ba?
Wala akong pakialam sa mga aso, aw-aw ng aw-aw.
Ayan, ayan, sinagot na ni Diwata yung mga katanungan kay Mistika dito sa Pasay at sa kanyang piso. Ayan, nagsabi na si Diwata na talagang no comment, talagang happy at talagang happy yung mga kababayan niya rito sa kanyang pwesto sa Pasay kung saan ipinagpatuloy ni Diwata yung kanyang business. Sabi nga ni Diwata, ipagpatuloy ang kanyang trabaho, minahal siya ng masang Pilipino.
Correct.
So ito lang huling katanungan sa iyo, Diwata, kasi nanonood si Mistika. Masyado ka raw ni-snub yung mga tao kapag may regalo, tanggap ka lang ng tanggap. At ito'y dinidito mo lang.
Natural! Natural! Pag ikaw binigyan regalo, hindi mo matatanggapin?
Yes, correct.
Diba?
Yes.
Diba?
Ayan. Ayan, sinagot na ni Diwata yung mga katanungan ni Mistika. So, Mistika, ano yan, artista yan. Talaga naman gusto sumikat siya kasi siyempre, sikat number one sa buong Pilipinas.
Oo.
Ang gusto ni Mistika, siya ang sumikat. Pero ang sabi ko naman, dumikit siya dito kay Diwata para sumikat siya. Kaya pinagpatuloy na ni Diwata. Diwata, sagot! Sagutin mo na!
Wala akong pakialam kay Mistika talaga.
<laughs> Pero, sample kasi hinalikan ka ni Magtanggol, sabi niya.
Kabayo pa.
Yung pila sa putol-putol pag umaga. Ito yung cashier. Kawali na lang sige.
May magpa-reserve ka na dun sa ano kung
Dito. Ayan, ito yung ano niya.
Saan natutulog si Diwata? Dito po. Wala, umalis na doon eh.
Ayun. Saan? Tara, tara. Ito yung bago niya kusina. Ayan yung bago niya kusina.
Mamaya, mamaya.
Nag-vlog siya.
Aura-aura pa pala siya.
Kumain dyan.
Kim Domingo?
Si Kiray.
Ah?
Si Juancho Triviño. Tapos kagabi si Bubsy.
Ah?
Si Brent Damage. Ito naman, Wilbert Tolentino.
Kita mo pa mo sa kanila na marumi. Adlaw-adlaw ara ako dra siling mo siling sila tigka mo kadto siling ko tigto kay kwan
Hayaan mo lang yan. Wala mamamatay sa ganyan.
Madam Diwata, so hindi ka na maklearing dito.
Ay, yes! Hindi na po talaga ako magkiling 100% kasi wala na po ako.
Sina-worried sila eh. Wow.
Hindi na po ako sagabal sa kalsada yung pinagpuputok ng butsi na mga basher na yan. Nasa loob na po ako at hindi na po tayo nakakaperwisyo.
Ay, <laughs> ay, thank you naman.
So, clearing, wala na po.
Oh,
Nami pag
Nasa private property na po tayo.
ginatani dahil kung maanuhan mo na na permit.
so may nagtanong, Madam Diwata, hiring ka ba daw?
Hiring pag mayroon akong sinunggal, yung mga pasaway. Pero ngayon kasi marami na din tao.
Ah, mababait.
Kasi kahapon ang pumasok mga 8 yata.
Ah,
So, syempre, kinokontrol ko din yung tao ko dahil 'di ba mahirap din magpasahod. Syempre, saan ba kukuha ng pera?
oo.
So, kailangan control lang din.
Oo. Oo.
Yung mga pasaway, yung kasi sa akin pag trabaho, trabaho talaga. Hindi pwedeng pabanjing-banjing ka lang dyan.
Mm. Bawal absent. Oo.
Kasi kailangan natin masuportahan yung customers.
Sinasahuran niya yan
Oo.
Oo.
eh, di ba?
Tas ano,
So ngayon, pag hindi trabaho ang hanap mo, pabanjing-banjing, hindi dito ang hinahanap mo.
Trabaho, trabaho.
<laughs> pero si ano, Madam, si Madam Utlom, iniwan.
Ay, hindi ko na alam kung nasaan siya.
Akala kasi namin magtrabaho na sa'yo, Madam.
Hindi naman siya nagtrabaho.
<laughs> Mm.
Binigay cellphone.
Mabuti kang nakuha mo na diri nga pwesto.
Oo.
Yes.
Mm.
Ah,
Gid ikaw kaayo.
Napakaluwag na parking.
ito yung pwesto na Answer My Prayer. Alam mo kung bakit?
Ah, correct, correct.
Mm.
Kasi hindi ko rin to hinanap, hindi ako nag-inquire dito.
Oo. Ah.
Ako ang pinahanap nila at saka mabait talaga.
Ah.
Kasi naawa siguro sa akin social media.
Ah.
Kasi naghanap mo
Wala na yung dating pwesto mo.
Oo, lagi kang kini-clearing.
doon, wala na. Pero if ever, pero okay na to. Dito pa nga lang, ano na eh, medyo busy na.
Mm. Oo.
At saka gang okay siya kay inconvenient gid sa tao ba nga inang
Oo.
May parkingan, bisan subo may bayad nga 20, pero mas okay.
Oo. Oo.
Yes, mas safe. Kaysa
Kay,
Safe.
labas ka naman, pag na-record ka, what is 20 pesos?
oo.
O magtutubos ka naman ng
Oo.
Kaya nga, tingnan mo kami, adlaw-adlaw nagaagi kami.
3.5, ng 2.7, ng 1,500.
Adlaw-adlaw kami nagaagi, dumadaan kami. Ngayon ra kami nakachamba nga makakaon kay may
Oo.
Saan ba kayo?
parkingan na.
Seafoods dealer ba kayo?
Seafoods dealer nga dyan, ako lang sa ano, bangkero yan si kuya mo.
Mm.
Dati yan dyan din sa may ano,
Saan?
Hmm.
dito sa may, kasamahan niya yan sila dyan ni ano dati, yung mga nagbabangka dyan, sa may tulay.
Mm.
Kaso lang nag-apply na si kuya ko sa kumpanya, kaya iba na yung ano niya. <laughs> Eh,
Madam Diwata,
Nagpalit siya ng course?
oh, <laughs> nagpalit ng course.
nagrerenta ka na talaga dito?
Wala.
<chuckles>
Wala akong renta.
Ano daw?
Ah, so ano lang para yung maraming mag-park.
Oh, free.
Parking.
Oo.
May mga tao talaga mababait pa pala natitira sa
Oo.
Ay,
mundo, no?
Oh, naawa sila sa'yo, lagi kang kini-clearing eh.
oo, ganda yun.
Yun naman talaga yung one is the reason kung bakit ako nandito, yung naawa talaga dito sila sa akin dahil nga, 'di ba?
Mm. Mm.
Sa kabila ng pagpupursige ko sa buhay, labanan yung kahirapan.
Oo.
Mm.
Mm.
So marami talaga ang humihila pababa. Ramdam na ramdam ko.
Hindi, ganon
Correct, correct.
Oo.
talaga yan, gang.
Alam mo naman,
Pag, hindi, ganyan talaga, ano mo na yan,
Imbes matuwa, hihilain pa pa.
Kung ano-ano mga
inggit na kasi, ma'am.
Mm.
paninira, kung ano-ano mga version nila para masira lang yung
Mm. Mm.
hindi,
tindahan ko. Pero si God talaga, naniniwala ako na if you're doing good, talagang
Oo, <laughs> gagawin.
Oo, itaas ka.
nandyan siya, kakampi mo siya. Kahit anong ilang tao pa lang, ilang milyon pa lang hila siya pababa. Pag si Diyos, ang Diyos lang nagtaas sa'yo,
Mm.
Correct.
wala silang magagawa.
para kang
Walang magagawa.
Yun yun, naniniwala talaga ako doon.
mangga.
Mm.
Kinilabutan ako sa'yo.
Kaya nga.
Para kang mangga nga kung kailan
Tama naman kasi.
<chuckles> Tama.
nga namumutiktik ka ng bunga, babatuhin at babatuhin
Tama naman.
Oo,
ka.
Kasi ang tao, gawa lang yan.
mali nga.
Ay, saan ka? May cashier doon?
Maulo daw siya.
Grabe, tuloy-tuloy yung tao, no?
<chuckles> Oo.
O lalo na sa gabi.
Wala pa yan.
Sa hapon pala madami, sa
Hapon.
Sa
hapon,
Ang hapon, <laughs>
gabi.
mm.
grabe pila.
Alas 8, alas 9.
Parang sa MRT.
Abot dito sa may kanto ng Amazing Show, oh, kagabi.
Mm.
Oo.
Siling ko daw po on ba?
Tapos unli pa yung ano ni Madam Diwata, condiments, unli 'di ba?
Ano lahat, pagsama
Sabi ko daw, hindi ang manok
Oo.
sila.
nami.
Oo.
Wala pa bulalo ga.
Ah, mamaya pwede pa nga dumarating kasi pag may dumating sa akin na 100 kilos, pag naluto yan lahat, saglit lang maubos.
Oo.
Ay,
Ang manok.
Kaya nami nga eh.
ang problema kasi doon, supplier ko, yung supplier kasi, oo, kasi for example, ang dating lang din ng supplier ko, 100 kilos lang.
Kulang talaga ang supplier. Tapos,
Pag na-serve na nila sa akin yon,
Hmm.
Isang araw lang yun.
oo, waiting na naman sila sa panibagong supply sa kanila para ibag-supply sa akin. So, tumatagal.
Mm.
Pero kung tuloy-tuloy,
Gandi ano mo ang manok, kanamit.
Oo, yung manok.
yes, talagang,
Kanamit sang manok.
Ang kawali din crispy.
siyempre kasi pag naglatag ka ng menu, talagang isipin mo na satisfied yung
Hmm.
Juicy ba?
correct, para bumalik.
customer at the same time may lasa din naman para
Mm.
Kanamit.
balikan ka.
Para balikan ka.
At hindi lang yon.
Oo.
Tama.
Kasi kahit ako eh, kumain ako sa isang kainan na satisfied ako, nagustuhan ko, mag-recommend pa ako ng friend ko, dito tayo kumain, maganda dito, okay dito.
Oo. Oo, i-recommend ka.
So yun yun.
Sang didto, nakakaon kami didto, ano man, ha, umaga.
Ganun ang mindset ko eh, sa negosyo ko. Okay lang, dali na.
Oo.
Ay, let's go na!
Umaga.
Sige na, magpa-picture kayo.
Magpicture na kamo.
Pwede ba kami pa-picture ba?
Oo. Sige.
Kami lapit ra kami diri adlaw-adlaw man na siya namon
Picture pa kayo.
Hero!
makitaan.
Yan, ayan may nagpa-picture na kay Diwata.
<laughs> Kung hindi nagatagtag, naga-serve.
Sige.
Hmm.
1, 2, smile.
Isa pa. Okay, apat pa yan. Oh, sige, one, two. Isa pa, isang kuha pa.
Sa napakatalino mong bata, guest ka ni Sir Tulfo. So ingat and good luck. God bless.
Ayan, ang dami nagpapapicture kay Diwata. Ayan. Ayan.
Alright, ICT is here.
<laughs> Ayan, ang daming fans ni Diwata. Ayan, meron pa. Ayan.
Sorry po.
Eh. Ayan, nagpapicture. Kami mga nagpapapicture. Pag nakita si Diwata, nilalapitan agad, guys. Ayan.
Happy birthday, Patricia Duran. Shout out sa'yo dyan. Marami bang handa punta ako.
<laughs> Ayan. Thank you, Madam Diwata.